Enero taong two thousand seven nang madiagnose sa sakit na tuberculosis ang ngayon forty-two anyos na si Eloisa. Pero naging mali ang unang diagnosis sa kanya, kaya imbis na gumaling, lalo pa itong lumala at nauwi ito sa pagkawala ng kanyang paningin.
Really was wrong diagnosis. And then when they gave me the first line drugs of medication na ano, na suppress yung uh, effects ng bacteria, nakalakad na ako ulit. Pero nung, nung nilipat ako sa hospital kasi na mamahalin, eh, ano na ako, almost vegetable na. Nung inambulansya ako, hindi na raw ako gumagalaw eh. So, uh, yun yung, yun yung pinaka-start nung gamutan, kaso nga lang, malala na pala yung akin. Nag, it turns out yung, in, yung inadminister yung first line medication ng tuberculosis, eh, tatlo sa apat hindi gumagana. Ang assessment naman nila kasi, when they were checking my brain, na, nakalimutan nila i-x-ray yung baga ko. So nakita nila meron pala talaga akong ano, ano, uh, para siyang pimple, ang tawag ng granuloma, may, may T B talaga yung baga ko na umakyat lang sa batok. So turns out na, alam mo yun, nag-wrong diagnosis sila, may meningoencephalitis, ano lang daw, typhoid fever, ganun lang ng mga inassess nila. Tapos puro utak lang yung focus ng mga laboratories nila. Eh, nung nalaman nila dun sa, ano, paglipat ko dun sa mas mahal na hospital, na umabot ang pamilya ko ng three million dun eh, eh dun nila nakita lang dun sa x-ray na T B pala, tsaka lang nila ako binigyan ng pang T B na gamot.
Ang kanyang kondisyon nakaapekto rin sa kanyang pagtatrabaho.
Sinabihan ako, pa-, pasensya na, mali pala yung gamot. So sabi nila sa akin, at pasensya na, hindi ka na makakakita. Kasi sabi nila sa akin, nung, nung binibigyan nila sa akin yung gamot, lumalabo-labo lang yung mata ko noon. Pero sabi sa akin, babalik din niya pagkatapos ng six months. Pero after six months, ano na ako, nearly, ano na ako eh, uh, terminal stage na. Almost all of us experience parang psychosomatism. Yung gusto mo nang lang tapusin yung nararamdaman. Pero that's why I really appreciate yung ginawa sa amin ng doktor ko noon eh, sa Tropical Disease Foundation sa Makati dati, na pagkatapos mo uminom, papaupuin ka, yayakapin ka. Yung paparamdam sa'yo nung doktor ko na si Doktora Thelma Tupasi, beloved Thelma Tupasi, already passed away, na sabi niya parang you have to feel na hindi ka mag-isa. Kundi talagang malilito ka.
Pero sa mga panahong iyon, naging inspirasyon niya sa buhay ang kanyang asawa at pamilya para magpatuloy sa buhay.
The idea na sabi ng mommy ko sa akin, you're forgetting something. You're forgetting that we love you. Alam mo yan, sabi ko parang ang daang ano ko, ang damot ko naman na ako lang yung tinitingnan ko. Yun yung ano, yun yung masasabi kong, uh, God works in mysterious ways.
Ang kanyang karanasan nais niyang hindi na rin maranasan ng iba. Ito rin ang dahilan kung bakit itinatag niya ang T B People sa Pilipinas, isa itong international organization na tumutulong sa mga may sakit na T B.
Kailangan ganyan din ang gawin sa tuberculosis kasi walang mapuntahan ng tao. And when she told that to me, sabi ko, ay, Doc, simpleng survivor lang ako. Sabi sa akin, you have a way to talk to people. And kailangan lang talaga na ma, ano to, ma-harness daw yung ganong klaseng character ko. And then, when that happened, nag, ano naman po ako, nag-masteral degree ako sa Amerika for public policy and how to really make use of human rights, uh, public policy, and disability law. Yan, lahat ng mga ganong uh, specializations ang pinaaral sa akin ng isang scholarship sa Japan.
Alok ng kanilang grupo ang libreng konsultasyon at seminar sa mga pasyenteng may tuberculosis. Mas mapapadali at makakatipid din sa gamutan ang mga pasyenteng kanilang tinutulungan. Ang dating siyam hanggang labing walong buwang gamutan, posibleng maging anim na buwan na lang sa tulong ng tuloy-tuloy na treatment at murang mga gamot. Maliban dito, isinusulong din ng grupo na baguhin ang pananaw ng publiko sa mga T B patients.
Makapag-disseminate po kami ng information, education with regards to the disease of tuberculosis. Ang T B sa Pilipinas, number four po tayo at, at present. And konting kaso na lang ang kailangan para mag number three. And that is so really unfortunate po, no? And scary.
Libreng application po ito sa mga smartphones po ninyo. Ito po ang One Impact App Philippines. Download nyo lang po sa Google Play Store tsaka sa Apple App Store. Search nyo lang One Impact Philippines. Andun na po siya. Lahat po ng basics about tuberculosis, yung mga karapatan po ng mga taong may tuberculosis, pati po yung malalapit na health centers, at nandun din po kami. Kung kayo po ay natanggalan ng trabaho dahil sa tuberculosis, meron din po kami tinatawag na tuberculosis in the workplace. You can call, visit us po sa aming Facebook. You can call Miss Maria Elena Binlayan po. Siya po yung aming officer. Pwede po kunyo kayong magdulog sa kanya kung natanggal kayo ng trabaho dahil sa tuberculosis, dahil dapat po hindi kayo matanggalan, bagkus dapat pa po kayo alagaan ng inyong pamilya at ng inyong kumpanya.
Nais ng grupo na marami pang T B patients ang kanilang matulungan. Katunayan, nais rin nilang makipagtulungan sa Baguio City Health Office at sa Department of Health Cordillera para mapaigting pa ang kampanya kontra sa nasabing sakit.
Tibay ng Bayanihang Pinoy!
Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.